Ngayon, ang Marites na Inday ay nandito sa labas. Guys, samahan ninyo ako. Nandito ako sa labas kasi biglaan ba naman si Lola nag-decide na gusto niyang kumain ng chasew fan. Chasew fan. Fan pala, not pan. Kaya dito ako ngayon, ayan, pupunta tayo sa Sash, Chas, Sash, Chasiw. Bibilihan ng chasiw. Ayan, oh. Ayan. So, dito tayo at bibili tayo ng chasew fan. Okay. Chasew fan. Ayan, ganyan ako magbili ng chasew fan. Ayan, ito yung chasiw, tapos fan, chasiw fan, ay fan. Yung fan is kanin. So, chasiw with rice sa English. So, ayan. So, at may libreng drinks, tapos twenty-five dollars lang yun. Aantayin natin. So, ayan yung duck. At tapos chicken. So, ayan. Ito yung pinaka-famous na laging binibili ng mga chikwa. Lagi silang kumakain yan. At dito na sa, ayan, nakasabit pa ang hilaw. Hilaw, hilaw, hilaw. Yan lang po yung Marites ko. Bye! Bye!